Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo rin po ang ChupaengOfficialVlog, lalong-lalo ang Alex Official Vlog. Paki-like and share nyo rin po mga kaibigan. Siyempre ang ating Kaputrip TV, paki-like and share nyo rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng adobong baboy na may kasamang laman loob ng baboy. Kaya ano pa hinahantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Yan mga kaibigan, yan ang ating sangkap. Meron tayong suka, toyo, paminta, vetsin, mantika. Siyempre ating sili, luya, tsaka sibuyas. Yan, bawang. Siyempre, meron tayo ditong assorted na baboy. Yan. Kaya tinawag na assorted yan mga kaibigan kasi meron siyang atay, bituka, puso, mga laman loob ng baboy. Yan, yan ang ating mga sangkap mga kaibigan. Yan mga kaibigan, nakaready na yung ating paggigisan. Gisa natin yung ating luya. Yan. Lagyan na natin yung ating sibuyas. Yan. Halo lang. Lagyan na rin natin yung ating bawang. Tsaka yung sili, sabay mo na yan. Yan mga kaibigan. Halo-halo. Yan mga kaibigan, bali naigisa na natin. Lagyan na natin yung ating karne. Yan. Yung ating assorted na baboy. Yan. Okay, halo-haloin lang natin mga kaibigan. Yan. Bali, haluin lang natin ang haluin. Hintayin natin siyang lumuwas yung kanyang mantika. Ayan, ano pa, halo lang. Yan mga kaibigan, buksan natin. Yan, puputok-putok na mga kaibigan. Maglagay tayo ng suka. Ayan. Maglagay tayo ng vetsin. Yan. Maglagay na tayo ng mga pampalasa natin mga kaibigan. Yan, maglagay rin tayo ng isang pirasong cubes. Lagay na natin vetsin tsaka paminta. Yan. Kaya na lang natin siyang kumulo lang kumulo dyan mga kaibigan. Yan mga kaibigan, maglagay tayo ng toyo. Yan. Konti lang. Yan. Maglagay na rin tayong tubig. Yan. Wow! Tansya lang. Yan. Rin natin yung ating siling labuyo. Yan. Yan. Siyempre, takpan natin. Antayin natin siyang maiga, matuyuan. Yan mga kaibigan. Mga kaibigan, buksan natin ang ating niluluto. Yun. Naglalangis na mga kaibigan. Finished product tayo dyan. Ano pa? Yan.
Wow!